Guys, for today's vlog po ay kami ay mamamasyal sa Bridgetown. So, nakagayak na po yung baby na yun, oh. Nauna pa yan magagayak eh. Pero bago po yan magayak, umiyak muna siya. Samahan niyo po kami mamasyal sa Bridgetown! Mag-ayos muna tayo konti guys kasi lalabas tayo eh yung ating lips eh napaka ano so, so very maputla. Kunting ano lang, kunting lipstick lang. Mm. Mm. <laughs> This is my favorite lipstick. Char. <laughs> Nawala na yung nawala na yung tatak niya. So sobrang tagal ko ng gamit. Siguro two years na tong lipstick na to. Two years na. Ayan na. <laughs> Mamasyal kami sa Bridgetown! Ayan. Naiinip din kasi si baby dito sa bahay kasi guys, sobrang init po ngayon. Diyos ko po, parang forty-two degrees Celsius ang ano ngayon.
Demento. Haggard.
Kaya sobrang nakaka-haggard.
Eh, ano ba yan mga yan? Dahil subisan data sa sana.
Wag na.
Timplahan mo.
Magkagatas pa ba yung magtatatakbo lang yan dun?
Ito siya.
Tubig na lang baunin natin saka yung biscuit niya dyan, yung Bravo.
Okay, pwede na rin.
Kasi po guys, yung aming papasyalan po ay ano po yun, park. Mara maluwag ang takbuhan doon.
Yung sando na.
Ha?
Yung sando. Ano sando?
A few moments later.
Sa Bridgetown! Ito guys yung ano ng Bridgetown, yung entrance.
So tayo.
Picture daw sila oh. Picturean ko kayo? Ito po yung Bridgetown guys, oh, park siya oh. Tamang-tama po yung oras ngayon kasi eh, alas singko, uh, hindi, ma hindi na mainit. Tapos mahangin po ngayon dito. Kasi po magtakbo-takbo si Ezekiel doon sa may mga foam doon.
So guys, pinalabas kami ng guard. Kasi daw po, ano, mayroon yatang artista doon, no, si Richard Gomez, kung hindi ako nagkakamali. Nagtitaping siguro, kaya pinalabas kami ng guard. Uwi na lang si Bebe. Yun na nga guys, pinalabas kami ng guard kasi daw parang private siya ngayong araw na to kasi po mayroong artista na dumating.
May bisita. May bisita.
Pero hindi ko sure na kung sino yung artista, pero parang nakita ko talaga si Mister Richard Richard Gomez.
Kailan mo kami? Hindi natin. Eh. Hello. <laughs> Dito kami sa pasyalan.
Sayang lang at hindi namin na nalapitan kasi bawal siyang lapitan.
Sayang, ngayon lang napunta kaso ano eh. Bawal daw.
Papapicture sana ako. Sayang talaga.
Uwi na lang kami, guys.
Uwi na lang kami nila Bebe.
Dito na lang kami mag-vlog.
Ibili na lang kami ng ulam namin.
Mahirap kasi dyan, oh. Pag dyan, Tumba shrinky.
Oo nga. Pwede lang dito. Kaso hindi pwede si baby dyan.
Hindi maliit pa kasi.
Kasi tatakbo lang siya dyan eh. Dito lang, dito lang pwedeng mag ano, mag, maglaro ang mga bata.
Hello. Ah, hello. Hello, hello. Hello. <laughs>
Kaso sa ugali ni Ezekiel, hindi yan pwede dito sa ano, yun ako.
Mga bukol-bukol. Mga bato na mga tumutulo.
Baka pag uwi namin mamaya sa bahay, puro bukol na.
Mga buto-bato na mga tulos ng buko na lang.
Uh, bye Bridgetown. Next time na lang. Next time na lang kami pupunta guys dito. Ayun yung sunset guys.
Ganda, no?
So wow. Ayan.
Ganda, no? Sunset, no? Parang, ano?
Uwi na lang kami guys para makabili na kami ng aming ulam. Next time na lang kasi hindi tayo sinwerte ngayong araw na to. Swerte sana nakakita ng artista kaso <laughs> hindi nakapag-picture. <laughs> Oo, mapipicture sana ako kay Richard Gomez.
Ito na sana, no? Ano siya? Tara. <laughs> Bawal yan. Ay, pagalitan ko yan. Ayun, doon, doon, tumutakbo po. Dali ka dyan.
Ano? Oh my God.